For today's video ay nagluto ako ng tortang talong. Ayan. Ayan, ito pa. Tatlong piraso yan siya, guys. Ayan, nagluto ako kasi gutom na ako, kakain ako ng kanin. Kaya, nagluto ako ng tortang talong for breakfast. Ayan. Ayan guys, yung aking tortang talong. Ayan. Kasi, hindi ko alam kung bakit, ano, nagugutom na ako. <laughs> Kasi anong oras na ba? Time check is eight twenty-two A M Ayan. Pagluto ko nito para, yun nga, iulam ko. Gusto ko yung ganitong crispy. Ayan, kung nakikita niyo guys. Ayan, gusto ko yung ganitong ka-crispy. O, diba? Gusto ko yung golden brown. Ayan, next natin naman ilalagay itong next. Ayan. Tapos, merong ano, lagyan natin ng konting itlog. O, diba? Ayan lang guys. Tatlong piraso lang to siya. Kaya, meron din akong, ano, meron din akong talong na nilagay ko ng pang-asim. Ayan. Ipakita ko sa inyo. Ayan, ito siya guys. Hindi ko alam kung ano tawag nito eh. Basta tawag sa amin ito para siyang ano. Nakalimutan ko yung tawag. Pero paborito ko dito guys. Ayan siya. Tapos, yung tirang talong yung kagabi, yung ulam nga namin. Namin naubos. Kaya ayun. Ginawa ko is, nilagyan ko siya ng itlog. Para may pang-ulam. Diba?